Sa hamon ng buhay, huwag mapapagod. Mga pangarap, patuloy na hinahabol. Laman ng puso, sundin, alagaan. Kahit anong unos, huwag bibitawan. Kaya mo yan, Kuya Au, kaya mo yan. Dito kami nakaalalay sa likuran. Mapagod man, pero di susukuan. Umulan man o umaraw, pangarap abutan. Sa bawat hakbang may pag-asa't lakas. Sa bawat pagsubok, ikaw ay tatag. Tagumpay ay abot, basta huwag bumitaw. Ang kasiyahan nasa dulo ng araw. Kaya
Ayan, may nakita ulit tayo, mga mami. So, tara lang, tara. Busali ka kayong dalawa rito, magtatanong lang kami. Oo. Dito po kayo, dito kayo para ayan po pwede lang mag-play ng video, ano? Ah, ang babango, ang gaganda ng mga dalagang ito. Anong grade na kayo?
5 po.
5 ikaw. Kaninong payong yung gamit nyo?
Sa kanya po.
Ah, eh, ba't ikaw wala kang payong?
Naiwan ko po eh.
Oo, naiwan o walang pambili. Wag nang mahiyang magsabing walang pambili. Ngayon, yung itim naman siguro dahil blue o ganito. Bibigyan, yung walang payong binibigyan namin. Okay lang ba? Ganyan pala yung mga uso po talagang tsinelas. Ganito yung bili natin next time.
Oh, yun nga kasi.
Yung Lacoste, Lacoste ba tawag? Crocs. Ngayon, ano yung pangalan mo, ate?
Marian po.
Marian. Ikaw?
Lira po.
Lira? Ah, buti naman pinasukob mo sa kanyang payong yon, ikaw ang tagahawak. Pinapayungan mo siya, no? Okay pala pag talaga. Siguro yayamanin to kaya may payong.
Mahirap lang po kami.
Anong section kayo?
1 po.
Ikaw?
Section 2 po.
Aba, medyo matalino pala tong dalawang to. Ngayon, isa, kung may payong na ikaw, eto si ate na lang bibigyan natin ng payong, okay lang ba?
Opo.
Ayan, bubuksan na natin para iingat kayo sa ano, sa sakit. Uso ang sipon ngayon, tsaka lagnat.
Kunin mo dito.
Ayun, oh, abutin yung isa, ayun, oh. Ayan.
At ito yung lalagyan. Yan eh, kaya namin to ginagawa pala. Meron kaming na-receive na munting blessing, isinishare lang namin. Kaya para sa mga bata, eh, tsinelas sana, magaganda pa naman yung tsinelas nyo. Bibigyan din sana namin kayo ng tsinelas. Kaya lang, eh, eto na, ala namang masyadong maliliit na yung tsinelas namin dala-dala, hindi na kasya sa inyo.
Wala nang cash.
Medyo malalaki na kayo, dalaginding. Kaya lang, nakakahiya naman kay ate, pasira na rin yung payong niya, malamang sa, paano ba? Ilan pa ba yung payong natin?
Meron ba?
Siguro, palitan na rin natin yung payong ni ate. Baka magtampo sa atin. Ano yung pangalan mo?
Marian.
Marian, ikaw?
Ira po.
Ira. Papalitan na rin natin, ano? Okay lang ba? Pero butas-butas na eh. Isarado mo na yan. Medyo may butas na yung payong mo eh. Siguro payong ng buong pamilya yan eh, ano? Ayan, isarado mo na yan. Yan.
Palitan natin ng bago.
Itapon na kaya natin.
<laughs>
Pero sayang ano. Wag na, wag na, wag na. Ayan. Ayan, abutin mo ulit yung isa para <clears throat> isa kayo sa mga maswerteng nadaanan naming mga estudyante. Kasi hindi nyo naman inaasahan, may bagong payong kayo.
Musa.
Ayan na, bunso, para magkakulay kayo at ng...
Po.
Yan lalagyan.
Ayan. Dito, ano po ikaw, Ate Lira, ano masasabi mo?
Thank you po kasi po may bago po tayo.
Lakasan niyo yung boses, ikaw, ate?
Hindi ka na mababasa.
Thank you po sa araw na po ito. Swerte-swerte po namin ngayon.
Magkano ang baon ngayon?
10 lang po akin.
10. Ala, siguro yung baon next time pagka nakita nyo si Kuya Au. Kuya Au pala ako. Kung gusto nyo mapanood tong video na to, punta kayo sa Facebook, Kuya Au Vlog, tapos sa YouTube, Kuya Au Vlog 04. Mag-aral mabuti, mag-ingat sa... Basta mag-aral kayo mabuti ha.
Dito ako narito nagtatype mo. Kuya Au Vlog.
Baka po may cellphone yung mga nanay ninyo.
AU Vlog 04 Kuya.
Opo.
Ayan, at paano, maraming maraming salamat.
Mapapanood niya eh.
Mag-aral mabuti ha.
Opo.
Huwag magbubulakbol. <laughs> Yun ang unang-una. At paano ba?
Late na sila.
Ang liit naman ng baon yung dalawa. Yung ibang natanungan naming mga bata, ang baon nila 20. Bakit kayo 10-10 lang?
Wala pa po kasi kami pera eh.
Ba't ano ba ang mga trabaho ng nanay at tatay?
Nasa bahay.
Sa barangay.
Bahay lang po.
Ah, bahay lang si nanay. Si tatay,
Nagtatanim. Nasa bahay lang po yung tatay ko eh.
Bakit naman nasa bahay ni tatay mo?
Ano po, minsan po bumabiyahe po siya.
Ah, biyahero.
Ay, si Ate Shine.
Ano ba malimit hanap buhay dito? Sa bukid lang.
Opo.
Pero kayo, ala kayong mga malalaking ate, kuya na nagbibigay ng baon sa inyo.
Meron po ako. Meron din po
Baka naman di abroad yung mga nanay at tatay nyo, ha?
Di po.
Baka kami kailangan atang bigyan nyo ng ano, bigyan nyo ng tulong. Lalo ako, naka-wheelchair ako, oh. 'Di ba? Pautang nyo kaya muna sa akin yung baon ninyo. Ha? <laughs> Hindi, joke lang. Oh, sige, biyahe na, pasok na kayo para ala, tsinelas sana pero walang anong walang tsinelas eh.
Sige. Pa-vlog ka kay Kuya Oreng mo.
Hindi kakasya na sa inyo eh. O, sige, lakad na kayo, biyahe na kayo para ay biyahe. Mag-aral mabuti ha. Ano ulit sasabihin ni ate?
Thank you po. Thank you po.
Dito muna. Tagalog lang, ikaw ate?
Thank you po kasi po may bago na po akong payong, hindi na po ako mababasa.
Sige, maraming salamat sa inyo ha.
Sige po.
At mag-aral mabuti. Ayun. Sige, pasok na. Ayan, at may huminto po sa atin. May bata ba dyan nakasay?
Eh, may bata eh.
Ayan, may bata.
Ano ba, baka may...
Oh.
Ayan, may mga bata. Pababain mo, tapos tabi niyo yung motor. Ayan, may batang maglalambing. Ay, kaya lang mga anak mayaman yata itong mga batang ito.
Kumakain. Malakas na kumain ng master.
Ah, sardinas. Ano ang pangalan? Mga pogi.
Pero ano pa nga pangalan?
Baba kayo rito muna saglit. Mabilisan lang. Alis kayo dyan sa motor.
Okay.
Ikaw, Bunso, halika rito. Baba ka. Ay, mayaman to isa.
Baba po.
Mataba eh, oh, ayos.
Oo, eh, sige. Hindi, tingnan mo kung kakasya sa kanila yung tsinelas, pero kasya ba? Hindi naman ata kakasya.
Hindi, inaano lang kami ni Eko.
Kakasya ba? Pre, ayun. Yayamanin namin kumpare, oh.
Ito ba, gusto mo ito?
Sukat mo nga kung kakasya.
Sukat mo, tinan mo nga. Sukat mo.
Hindi ata malaki yata.
Hindi,
Yung tingnan mo, may mas maliit pa.
hindi, kulay ganito na.
Kulay itim na.
Pink, sa lalaki.
Oh, pwede. Eh, babae lalaki po, pwede naman eh.
Kaya nga, yun. Ito ba, kasya sa ito?
Ayun, doon sa isa siguro sa mataba.
Tinan mo nga, pogi.
Ayun.
Suot mo, bilis.
Ayan. Kasya?
Oo.
Oh, sige, kasya na pala. Nakakaabala kayo sa daan, maglolo.
Sige.
<laughs> Nakakaabala sa daan.
Bye, thank you.
Oh, sige, sige, sige.
Bye, thank you. Bye.
Okay.
Sakay na!
Baka istorbo yan lolo mo, nakaka-istorbo sa daan.
Oo.
Okay, hindi.
Oh.
Nasa pinuntahan pa tayo eh.
<laughs> Ayan.
<laughs> Si, ano?
<laughs> Ayan, shout out. Sino ba to?
Si, ano?
Ayun, oh, mga pogi.
May mag-itek, si...
Ah, si paring ano. Ayan, mga ay, paring Tango.
Tanggo ba? Tanggo ba?
Ayan, mga mami, biyahe po muna at nahihintuan tayo sa daan. Siguro, eto, dadayo po muna kaming makikape. At rough road po yung dinadaanan namin. Grabe.
At siguro dalawang bayan pa po yung may ikutan namin at dire-diretso lang po. Alapan tanghalian, nagugutom na. Ala po kasi kami nadaanan na, no? Na pwedeng kainan. O paano po? Shout out po sa lahat at marami pong salamat mga mami.